Let's go!
Ano pare? Giraray ha, M-Boys?
We fight!
Hi, what's up, mga boss? For today's video, samahan ninyo ako ngayong araw sa ganap ng buhay ko. Ngayong araw, mga boss, naisipan ko mag-video dahil pupunta ako sa Barangay Bariis, Tiwi, Albay. Mapista na kaya gayod duman. Pasensyahan nindo na, mga boss, kung arog kaini ang taramon ko. Dito ako sanay. Sain na nga kita? Ay, yun na ngani, duman na nga sa Barangay Bariis, ta mapista na daa kaya duman. Kaya pala ako maduman sa lugar na ito, mga boss, ta masayaw daa kaya ang grupo mi. Ang pangaran kang grupo mi, mga boss, ay M-Boys from Tabaco City, Albay. Magayon man ang panahon ngunyan, ta tinawan kitang marahay na aldaw at maaliwalas na kalangitan. Kaya ngunyan, kaipuhan ta na mag-asikaso, ta baka maabutan pa kitang banggi. Pati kairibahan ko ang mag-ina ko. Ini pala ang agom ko. Ang huna ko kaini, nagkarigos na, dai pa man pala, nag-iihi man sana. Sa dai pala nakakabisto kung sisay pala nini, ini pala ang agom ko na si Erica Cudia, alias Cha Karing. Iyo man ini ang aki ko na si Lupia Blaze Cudia Fernandez. Grabe ang karaw kani kasubagong aga, kaya nagbabawi siya ngunyan magkaturog. Pasensyahan nindo at nahiling nindo ang lubot kang aki ko, dai kayang kalson. Kaya ngunyan, sinusog ko su agom ko sa taas na nagkua kan sinampay. Kaipuhan kong video ng pamandukan niya, ta imbis mabistaduhan nindo na maray.
Ladies and gentlemen.
Ano naman daw ini?
Ang gusto kaya kaini, so naka-makeup siya o kaya naka-retouch ang pamandukan niya, ta imbis pag nakatutok man sa iya ang camera, kahit sa anong anggulo, magayon paghilingon siya. Sa mga naghahapot palan kung sain kami naka-istar, digdi palan kami sa Barangay Fatima, Tabaco City. Digdi sa Purok 7, harani mismo sa may dagat, paduman sa fishport. Kaya iyo na ngani ini, tapos na kuhaon ni Cha Karing ang mga sinampay niya. Sunod kaining gibuhon mi, kaipuhan mi na mag-asikaso para makaduman na kami sa Barangay Bariis.
Duman na daw.
Habo talaga magpasagupa sa camera si tiya nindo. Ang maray kaini, ipahiling ko na sana saindo ang view digdi sa may bintana. Sus, grabe talagang gayon kang kalikasan. Hilinga ang ginibo ni Lord. Wow! Di nyo pala natatanong, mga boss, ito na pala ang aking motorsiklo na si Kulugo. Ito pala si Kulugo ay dating naka-Thai concept at binago ko na naman ulit ang kanyang porma. Ngayon, nag-order ako ng iyang canopy para sa mag-ina ko. Kailangan ko kasi yan kapag bumibiyahe kami sa malalayo at pag may sayaw kami sa malalayo. Yan ang pinaka-importante sa amin. Kaya ngayon, wag na magpatumpik-tumpik pa, maligo na tayo. In 3, 2, 1. Yun no, ang bilis lang natin maligo, mga boss, at nakaporma na tayo. Ganyan lang ang ating mga pormahan, mga boss. Simple lang pero may dating. Naka-black shade, naka-black sando at black pants. Lalong-lalo na naka-Jordan 4 na kulay black. Grabe talagang higos kaini tiya nindo, hilinga. Grabe.